Baka bigla kayong hatulan ng mga kaibigan natin dyan sa labas na si Gunyal. So, shoutout ulit kay Boy Sigunyal kung kilala nyo siya. So, baka, so, baka bigla kayong mapunta doon at sabihin niyang hatulan kayo na <laughs> Boss Sigunyal yan. <laughs> No, just kidding ha. Para lang ano lang, medyo mata, ma, matawa kayo ng konti man lang. So ito, hindi ko na masyadong na pakita ito kung paano ko ginawa dahil nga may mga separate video na tayo na ito ng mga nakarampa, madami na. So kung gusto nyong makita kung ano yung ginawa natin, kung ano yung naging problema o paano ko ginawa, so search nyo na po dito sa Motohouse T V, yung mga kalansing serye ng Aerox N MAX version one, version two, ayan. So, inano ko lang yung, sasamantalahin ko lang yung pagkakataon na magpasalamat po dito sa may-ari ng motor nito, kay Paps, kay Ma'am, yan. So, dumayo pa sila from Parañaque. So, maraming tayong ginawa, taga Parañaque. Bakit kaya? <laughs> So, salamat po sa mga taga Parañaque at dumadayo pa kayo dito sa Motohouse Marikina. So, isipin nyo, Mara- Parañaque to Marikina. Dumayo pa sila. Uh, may mga shop din naman dyan sa, Mari- sa Parañaque, pero hindi ko nababanggitin kung ano yung mga pangalan ng mga shop dyan. So may kilalang bra- may kilalang vlogger din dyan sa Parañaque. So hindi ko na i-mention kasi nga ayaw ko naman mabash ako ng mga <laughs> netizen. So may mga shop dyan sa Parañaque na vlogger din na sabi hindi naman daw sila gumagawa. Hindi daw sila gumagawa ng mga ganito, yung mga, yung mga kalansing. So kaya yung mga iba napipilitan na maghanap ng ibang, yan, katulad natin, vlogger na si Raulo dito sa Marikina. <laughs> So minsan nakakachamba tayo. So ito, ah, salamat sa Diyos naman at kahit papaano natsambahan naman natin. So parinig ko lang po sa inyo mga boss yung kinalabasan ng ginawa namin. Ayan. So bago yon, pakita ko muna kung ano yung pinalitan namin. Kasi may pinalitan natin. Okay, so pakita ko lang to. Ayan. So baka po kasi magulat kayo sa tunog ng makina nyo eh. Parang kala mo eh magre-retard na, magre-res. <laughs> Yung tipong magre-retiro na dahil sa sobrang pangit na ng tunog. So ito yon. Ayan. Kailangan. Ayan. Ayan. Medyo hindi masyadong relate pero ayan na yon. Magaspang. Ayan. So simpleng gaspang lang pero yung magiging tunog sa makina nyo to sobra. Parang uh, tunog helicopter na di mo malaman. Ayan. Garalgal na magaspang. So kalimitan to na nagiging problema mga boss ha. Ayan. So iba pa yung mga kalansing, yung mga lagatik, tunog jolly. So ibang ibang usapan naman yun lalo sa mga version two. Ayan. So ito na, paandarin na natin to para marinig nyo. Yan. So Uh, shout out J B T Pipes. <laughs> So naka J B T si boss. Sabi ko nga, so ingat siya dito sa Marikina dahil dito sa Marikina ang uh, required decibel lang dito is ninety. <laughs> ninety lang yung ano natin dito sa muffler. Kaya sabi ko, ingat siya. Baka mapagtripan siya ng enforcer. Yan. So, wala na pong ingay. Yan. Yung naririnig nyo yung tunog ng pipe. Takpan natin yung pipe syempre. Ayan. Ayan. So, ayan na. Sana, ayan oh. Yan na yung tunog niya mga boss. Tunog ng makina niya ngayon. Okay. So, ayan na po yung ano natin. So, all good sa to. So, salamat po kay boss at kay ma'am. So, sa pagdayo dito sa Motohouse. Thank you, thank you. Dahil na, uh, yun nga daw. Napanood nyo na lang yung video natin, yung mga kalokohan natin na pinopost sa YouTube. <laughs> So, doon nila na nakita yung ano natin, mga binablog natin. So, ah, uh, ito, pahabol ko din. Baka may mag-react na naman na baka malamig pa yung makina nito. Sabihin ng may mga ano rin tayo siyempre. May kaibigan basher rin tayo. <laughs> So, yung makina nito mga basher, ah, napaandar na po namin yung makina nito siguro mga pangilang beses na, pangatlo na ngayon, ano? So, pangatlong beses na namin pinaandar kasi nga iilaw yung coolant temperature dahil uh, nagsisirculate pa yung coolant, nagre-release pa ng hangin. So, iilaw talaga. Normal, iilaw yung coolant uh, indicator. So, ang gagawin lang natin, patay-patay, andar, patay, ganun. So, yun lang po mga boss. So, salamat. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa atin sa Motohouse at dumadayo pa kahit na napakalayo. So, yung mga nakaraan, hindi ko na, hindi ko pa na may mention yung taga, taga Valenzuela. Salamat po. Valenzuela, Cavite, lahat, lahat mga pumupunta dito, salamat po sa inyo lahat sa pagtitiwala dito sa Motohouse. So, God bless, ride safe sa atin. At saka kung bago po kayo sa channel natin at napadaan kayo at nakita niyo yung mga video na sinishare natin, kaya kung, kung sa tingin niyo ay nakakatulong at uh, may magandang uh, magandang maidudulot sa inyo, <laughs> pa-like na lang po tsaka pa-subscribe yung channel natin para naman po ano <laughs> para naman ma makumita naman tayo pat paano. De, joke lang. De. Antayin natin, syempre mas maganda yung antayin natin kung kailan tayo manonotify, <laughs> ma tawag dito, monetize ni YouTube. So hindi tayo nagmamadali. Yan. So again, salamat. Ride safe sa atin lahat. God bless sa mga biyahe natin. Bye bye. Ito si Doc Arman.